Mga balita. Eksakto alas dose ng tanghali nang mailibing sa Libingan ng mga Bayani si dating Pangulong Ferdinand Marcos na siyang huling kahilingan nito. Marami naman ang nabigla rito, kabilang na ang Malakanyang. Ang dating Chief Executive ay uh, pinagkalooban ng military honors. Pinasalamatan ni uh, Governor Imee Marcos si Pangulong Duterte at mga taga-suporta para matuloy na ang paglilibing sa kanyang ama. Pero humingi rin siya ng paumanhin sa kanilang pasya na gawing simple at pribado ang libing. Kunin natin ang buong detalye mula kay Meanne Corvera. Meanne?
Eli, hindi raw minadali at dumaan sa mahabang preparasyon ang pagpapalibing sa libingan ng mga bayani kay uh, dating Pangulong Ferdinand Marcos. Kapwa sinabi ng uh, A F P at ni uh, P N P N C R P O Chief uh, Oscar Albayalde na uh, regular sila nakikipag-meeting sa pamilya Marcos para sa uh, para dun sa preparasyon ng pagpapalibing sa dating Pangulo. Natigil lamang po ito ng uh, maglabas ng status quo ante-order ang uh, Korte Suprema. Pero matapos ang ruling ng uh, Supreme Court, itinuloy raw ng pamilya Marcos at ng A F P ang kanilang paghahanda. Higit isang linggo matapos maglabas ng ruling ang Korte Suprema, inilibing na sa libingan ng mga bayani ang mga labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Si Marcos ang nagsilbing ikasampung Pangulo ng Pilipinas at pang-apat na sa mga naging presidente na inilibing sa libingan ng mga bayani. Mula Laoag kung saan nakalagang ang kanyang bangkay, inilipad ito ng Bell four one two ng Philippine Air Force kaninang alas otso kuwarenta ng umaga patungo sa libingan ng mga bayani. Nakalagay ang mga labi ng dating strongman sa isang brown casket. Paglapag pa lamang nito sa libingan ng mga bayani pasado alas onse trenta kaninang umaga, ginawaran na ito ng twenty-one gun salute. Isinakay sa karong itim at inilipat sa Quezon, isang sasakyan na hinihila ng mga kabayo para sa isang funeral march. Pagdating sa lugar kung saan siya ililibing, binuhat ito ng mga pallbearer at tumugtog ang tap o musika habang ibinababa ang kanyang bangkay. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, alas dose eksakto ng tanghali, sinimulan ang programa at iginawad kay Marcos ang lahat ng parangal na iginagawad para isa-isang namatay na presidente ng bansa.
The entombment area must conform to a set of standards.
Nagpalipad rin ng chopper kung saan naghulog ng mga puting bulaklak. Matapos ang military honor, ang bandila na nasa kanyang kabaong ibinigay ng acting A F P Chief of Staff na si General Glorioso Miranda sa kanyang asawa na si dating unang ginang at Congresswoman Imelda Marcos.
The entombment area must conform to a set of standards that are provided for by the Libingan ng Bayani authorities so that uniformity uh, will be achieved. And in, in they were they complied to this, but they went with a little more extras, and these were paid for by the family. So upon arrival there, the uh, last rites were held, led by uh, our chief chaplain, and uh, appropriate uh, final honors were rendered, which included twenty-one gun salute. As the remains were brought to the entombment area and before it was laid or uh, lowered to the uh, entombment place, the last taps and the volley of fire, while the last taps was, was uh, heard, was provided. This is a salute, a final salute to any soldier who is laid to rest.
Ayon sa A F P, simple lang ang naging seremonya sa paglilibing na tumagal lang ng halos isang oras. Tanging ang asawa na si Ginang Imelda, mga anak na sina Irene, Ilocos Norte Governor Imee Marcos at dating Senador Bongbong Marcos ang dumalo sa libing kasama ang kanilang mga asawa at anak. Alas singko na raw nila kahapon natanggap ang abiso mula sa pamilya Marcos at umaabot lang sa halos isandaang katao ang dumalo sa libing na karamihan ay miyembro ng Armed Forces of the Philippines. Hiniling daw kasi ng pamilya Marcos sa Department of National Defense na maging simple at sikreto ang pagpapalibing para hindi na lumikha ng anumang alingasngas.
Kaya nila kami nabigyan ng short notice kasi it was part of their request to do this in private and in confidentiality. So in keeping with uh, their wishes, which we all comply with, even if uh, it is a request made by an ordinary soldier, we did our part.
Wala raw extraordinary pa sa libingan ni Marcos, maliban sa marmol na nakapatong sa libingan nito kung saan nakalagay ang kanyang pangalan. Humingi naman ng paumanhin ang pamilya Marcos kung bakit hindi na ipinaalam sa publiko ang paglilibing. Sinunod lang daw nila ang huling hiling ni Marcos na mailibing sa libingan ng mga bayani bilang isa sa kanyang mga karapatan bilang isang sundalo at dating pangulo ng bansa.
Sa wakas, napatupad sa araw na ito ang huling hubili, habilin ng aking minamahal na ama, ang ating dating Pangulo Ferdinand Edralin Marcos, na maihimlay kasama ng kanyang mga kapwa sundalo. Ako at ang aking pamilya ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat na nagpatotoo sa karapatan niyang mahimlay sa libingan ng mga bayani.
Nagpasalamat rin ito kay Pangulong Rodrigo Duterte na isa raw sa naging daan para matuldukan ng isyu ng pagpapalibing sa kanyang ama. Inamin niya na itinago ito sa publiko para hindi na masaling ang damdamin ng mga nagpoprotesta sa isyu pa ng pagpapalibing sa kanyang ama.
Una sa lahat, kay Pangulong Duterte na nagmungkahi nito sa Korte Suprema na kinatigan naman ang pasyang ito at sa libo-libong nagmamahal at nagmamalasakit sa aming pamilya. Kasama namin kayong nangarap at nanalangin sa halos tatlong dekada na makita ang araw na ito. Kaya naman ako ay humihingi ng dispensa at pag-unawa na lamang ninyo sa naging pasya ng aking pamilya na gawing payak, pribado at taimtim ang paglibing sa aking ama upang hindi na masaling ang mga nagdaramdam. Dama namin ang inyong matinding hangarin na maihatid ang aking ama sa kanyang huling hantungan. Hindi man namin kayo kasama ngayon, hinding-hindi namin malilimutan ang inyong pagmamalasakit at matinding sakripisyo upang mapatupad ang makasaysayang pagtitipon na ito. Walang hanggang pasasalamat at mabuhay ang Pilipinas.
Eli, sabi ng Armed Forces of the Philippines, walang legal na basihan para harangin pa ang pagpapalibing kay Marcos. Bukod raw sa ruling ng kataas-taasang hukuman, wala silang nabalitaan na may naghain pa ng motion for reconsideration para questionin pa ang naunang ruling. Nilinaw din ni Brigadier General Restituto Padilla, ang tagapagsalita ng uh, Philippine Air Force, na sinagot ng pamilya Marcos ang lahat ng gastusin sa pagpapalibing. Kasama na rito ang one point two million pesos na gastos sa paggamit ng chopper para ilipat ang dating Pangulo mula sa Laoag patungo naman dito sa Taguig. Tinangka kanina pag uh, pasado alas kwatro ng hapon na bumisita ng ilang Marcos loyalist at tinangka nilang pumasok dito sa libingan ng mga bayani, pero hindi sila pinayagan ng mga bantay na pawang mga tauhan niyan ng uh, Philippine Army. Isasara raw muna ito pansamantala sa publiko at hindi pa mailinaw kung kailan sila papayagang makapasok. Uh, umalis na din dito, Eli, yung uh, isang batalyon ng mga pulis na idineploy kanina para magbantay para sa sigurad, seguridad dito sa libingan ng mga bayani. Eli?